Hello mga kasari, good afternoon po sa atin lahat. Time check natin is three fifty-one p m March fifteen, twenty twenty-four. So ito yung mga pinamili natin kanina umaga. Magdi-display naman tayo. O diba, ang hirap maging tindera. Mamimili ka, magdi-display ka, mag-aayos ka, maglilinis ka pa syempre ng iyong tindahan. Syempre magbebenta ka na rin, diba? Kasi nga yan ang obligasyon natin, ang makabenta tayo bilang sari-sari store business owner, bilang negosyante. At syempre dahil nga nanay tayo, kaya dagdag obligasyon pa natin ang pagiging nanay. Lalo na kapag single mom ka na katulad ko, ay dagdag obligasyon mo pa ang pagiging tatay. O diba mga kasari, kaya nyo ba yon? <laughs> Kaya sa mga customer natin na maraming nagsasabi na masarap na raw ang buhay natin dahil nga negosyante tayo, ay nagkakamali po kayo dahil nga sa mundong ibabaw ay wala pong madali na hanap buhay. Lahat po ay kailangan natin paghirapan. Mapa-empleyado ka man o negosyante, mas lalo na kapag negosyante ka, mas lalong pagod ka dahil nga syempre kailangan mo i-focus yung sarili mo sa hanap buhay mo dahil hindi mo siya pwedeng pabayaan. Hindi ka pwede yung patulog-tulog lang, lalo na kapag alam mo na meron kang mga customer or meron kang mga kulang-kulang na mga paninda. Kailangan ay maglista at maging alerto sa mga kulang-kulang or paubos na ng mga paninda dahil kapag naubusan ka at hinanap ni customer, lalo na kapag fast-moving items, ay laking sayang talaga ng kita. Ang kaibahan nga lang sa pagiging empleyado, sa pagiging negosyante ay wala kang amo. Kaya wala sa'yong mag-uutos ng mga dapat mong gawin sa araw-araw.
Ang kagandahan pa dito sa pagnenegosyo ay hawak mo yung oras mo. Anytime na gusto mo magpahinga, ay pwede ka magpahinga. Yun nga lang ay siguraduhin mo na kumpleto ang iyong mga paninda para pag may hinanap yung customer mo ay meron kang maibenta para hindi sayang ang benta.
So, hayan, time check is five forty-two p m Hayan, dumidilim na tayo kaya kailangan na natin bilisan. Ang dami pa natin gagawin. So, ito na yung itsura ng ating harapan ng tindahan after natin mamili at mag-display. Ayan, so medyo nadagdagan na naman yung ating mga biscuit section, pataas ng pataas, o diba, parang spaghetti lang yan, pataas, pababa, o diba. <laughs> Ayan, so, ah, ito nga yung ating mga nadagdag is yung ating fudgy bar na Uh, chocolate, tsaka itong ating lemon square na cheesecake. At tapos, ito, yung ating uh, lemon square din ito, pero chuchu cake bites. Ayan, ten pesos ang bentahan ko nito kasi ang puhunan niyan is almost eighty pesos. So, ito namang ano, almost seventy-one pesos ang puhunan ng lemon square cheesecake. Kaya medyo mura-mura siya, kaya pwede siyang ibenta ng nine pesos. Plus, ito pa yung nadagdag sa ating mga pinamili ngayon. Ay, yung ating mga display is yung ating Doughy Donut na pink. Sinama ko na lang sa garapon ng Doughy Donut na red. Kasi wala na tayong space na mga garapon na paglalagyan.
So, heto na nga yung ating diskarte sa ating mga chichirya. Simula nung uh, ginanito ko siya guys, uh, medyo bumilis yung pag, uh, ang pagbenta. Kasi nung nakaganito siya, nakalagay lang siya sa plastic, halos hindi siya pansin ng mga bata kasi nga hindi nila nakikita yung pangalan at itsura. Kaya ang ginawa ko, ganito siya para uh, bumilis ang pagbebenta natin sa ating mga chichirya section. So, kaya ito na rin yung mga bago natin mga chichirya is ganyan na. So, wala naman kasi yan na hindi kasi katulad yan na pwede siyang isabit ng ganon. Kaya yan na lang. Tapos, ang gagawin na lang natin dyan is itong mga nasa taas niya, ihaharap na lang natin siya. So, ayan, kagaya nitong ating pom-pom. So, ayan, meron siya nakaharap dyan. Dalawa yan. So, hindi lang maayos to para kita siya ng mga bata. Kasi pag nakikita talaga nila yung pangalan at saka itsura ng harapan ng mga chichirya is talagang uh, bumibilis ang pagbenta natin sa mga chichirya. Tapos, dito sa harapan natin siya sinabit. Ayan, para kitang-kita talaga siya ng mga bata. Kaya lang pag ganyan na nakasabit siya dito sa harapan natin, kailangan lang palagi natin i-monitor or lagi ko lang talagang i-monitor yung mga langgam. Kasi guys, kasi kahit pag ganyan, uh, experience ko na kasi dati talaga pag ganyan ang pagkasabit ng aking mga chichirya is talaga nilalanggam siya dyan sa screen. Katulad na lang ito, kahit hindi siya nakabukas, talagang kahit wala siyang butas talaga nilalanggam siya itong ating ano. Nakita ko ito kahapon nilanggam. Itong isa, buti na lang nawala yung langgam. Kaya pwede pa natin ibenta. Pag may mga langgam kasi talaga nalulugi tayo dahil nababawasan kita natin. Kung minsan natatangay pa kasama yung puhunan. So dito sa mga debote section natin, yung mga sito lang ang ating binili. Hindi muna tayo namili ng mga debote talaga kasi nga uh, talagang slow moving yung mga debote natin. Plus ito lang yung ating Nature Spring na uh, isang litro ang ating binili kasi ito naman eh araw-araw naman talaga may bumibili niyan, lalo na syempre yung mga talagang uhaw na uhaw sa tubig. Kadalasan binibili nila one liter. So twenty-five kasi bentahan ko niyan kasi kaya medyo malaki yung tubo natin dyan. Ang puhunan niya is two hundred fifty-three per box. twenty pieces na yan. So ayan na yung itsura ng ating tindahan. Puno na naman. Yan pa, yung mga dilata natin, Ligo, Ligo Red, tsaka may uh, Youngstown ng ating mga binili, plus yung ating mga five five tuna na adobo at tsaka mechado flavor. Ayan, diba? Puno na naman yung ating mga dilata section. Plus yung Doris natin, dito ko na siya sinabit kasi kitang-kita naman siya kapag may bumili. Ayan, nakikita na ng mga bumibili. Ayan, yung mga chichirya natin.
Ayan, nakikita naman siya ng mga customer kasi nasanay na rin naman, lalo na yung mga datihan natin mga customer, sanay na sila na dyan titingin kapag may mga chichirya silang hinahanap. Pero much better sana lahat ng mga chichirya natin nandito sa harapan. Kaya lang talaga iniiwasan natin yung mga langgam. Yun lang mahirap kasi kalaban talaga natin yung mga langgam sa ating mga paninda. Kung hindi langgam is yung mga mababait, di ba? Kaya kailangan talaga natin mag-alaga ng mga pusa kapag meron tayong mga sari-sari store business. Kaya yan ang aking Chong. Ayan naman yung aking Cheng. O, Cheng. Yung mga kapatid, yung ibang anak niya, yung dalawa, ayan, si Ching. O. Si Jessa, nasa sahig lang siya. Kasi pagka nilagyan ko siya ng sapin, guys, palaging kutkot niya. Wala, kaya tinanggal ko na lang yung sapin niya. Nakakaawa din naman, pero nasisira naman at kinukutkot palagi yung kanyang higaan kapag binibigyan ko siya ng higaan. Yan, tulog siya palagi. Asan si Che, si Chong? Si Chong ko yung black and white naman, nasa loob siguro, baka nasa kusina. So, ayan mga kasari, kailangan na natin magpaalam at napakadami pa natin gagawin sa loob ng bahay at hanggang dito sa tindahan. Tapos, pag ganitong oras, kadalasan, sunod-sunod yung mga nagbibilihan. Tapos, mag-isa lang tayo dito sa tindahan, kaya napakahirap. Hindi tayo matapos-tapos agad sa ating mga gawain. So, hanggang dito na lang mga kasari, mga ka-viewers, subscribers, followers. Thank you for watching. Bye-bye!